Guys, nakahuli tayo. Isang tuna guys. Guys, so nasa kwarentahan guys. Sasakay na natin guys. Iwan ko kung ma kaya, kaya ko itong salpa. Bigat nito. So guys, ito yung pain niya. Yung kinain guys. Tanggalin natin. Guys, oh. Yung pain. Bigat guys. Ang bigat. five thirty-two guys, kumain sa akin. Alas singko trenta. Madaling araw. Trolling tayo guys, trolling. Uy, sumabit. Oh guys, tingnan nyo guys. Ang laki. Bigat. <clears throat> Aray. Hey. Thank you Lord. Yung hook natin guys, oh. Tawit. Ang ating pamain guys. Ito. Shout out kay Erwin Losada at kay Nimars Lamigo Manatad.
Eh. Maaga pa guys. Kainan agad tayo. Salamat sa Panginoon. Nakadali tayo ngayon. Sige guys, salamat sa panonood. Hanggang sa susunod nating nga video. Sana ma masuportahan din ninyo. Good morning sa inyong lahat guys.